ten thirty, it's okay. Sige, sige na. Go, go ahead, it's okay. Salamat po, salamat po. ten thirty.
Nasaan yung mga kasama natin? Bakit nag-disperse tayo? Diba? Konti na nga lang tayo. Oo. Ako, as much as possible, ayoko magsalita. Tita Dang, alam mo yan. I don't want to say anything kasi masakit ang mga sasabihin ko. Um, I'd like to introduce myself. I am Queenie. Hindi ko na sasabihin ang apelyido ko. I am the mayor. Um, I've been, uh, since two thousand sixteen, I've been Tatay Digong over my husband. My husband is actually the mayor. I am the first lady. Ah, maybe mga iba dito magtataka kung bakit ako nandito. Meron po akong pinaglalaban. Dignidad. At kung bakit nangyayari sa atin itong lahat, kasalanan niyong lahat. Kasi binoto niyo ang taong hindi dapat iluklok.
Hindi ako nabudol! Tama! Tama! Marami nabudol!
Yan ang hindi, yan ang uh, hindi ko gustong sabihin. Pero ngayon, gusto ko nang sabihin. Hindi ba dapat noon pa man, huwag po kasi tayo masyadong naniniwala sa mga nakikita natin basta-basta sa social media. Kailangan po natin gamitin yung utak natin. Kailangan natin ng uh, mag-imbestiga bago tayo maniwala sa mga mga bagay na pwedeng ikasira ng ating kinabukasan. Um, ako po ay isang Muslim from Marawi City, Lanao del Sur. Yung mga kapwa ko Maranao, nagagalit noon kay Tatay Digong dahil sa pagkawasak ng Marawi. And up to this day, nakikipagpulong ako para kay Tatay Digong.
Um, this is my first time to speak. Kahit nung nandun kami sa Villamor Air Base, pinipilit ako ni Tita Dang na magsalita. Hindi ako nagsalita kasi talagang makakapagsabi ako ng masamang salita. Wala akong ibang sisisihin kundi kayong mga kapwa kong Pilipino. Kayo mismo, pagsisihan nyo ang ginawa nyo. Kung sana, hindi tayo padalos-dalos at hindi tayo nakukuha sa pera, alam natin yan, aminin yung lahat. Saksi ako eh. Nung kasagsagan ng uh, eleksyon twenty twenty-two, doon, ate, taga Rizal ka, di ba? Yung mga kamag-anak ko sa Rizal, may mga taong lumalakad, naglilista. Oo, ang sabi daw, pag nanalo daw itong administrasyon na to ngayon, ibabalik daw nila ang kanilang mga ill-gotten wealth at i-distribute sa ating lahat. Alam niyo, that is too good to be true. Nasaan ang mga utak ninyo? Diba? Sino maniniwala doon? Kahit yung siguro, kahit itong mga, ewan ko ba kung hindi, hindi yan maniniwala na magbibigay si, ayaw mag-drop ng name. Pero sa lahat ng mga nangyayaring ito,